Malayo na ang narating ng ubasan na ito ni kapobreng Engineer John Axel Gonzales. Ilang buwan ding nagsara ito sa publiko. Maalaala na nung itinampok namin ito sa programa ay kakatapos lamang sa kolehiyo sa kursong Mechanical Engineering si John Axel Gonzales. At nang mabalitaan namin na magbubukas ulit ito sa publiko sa December twenty-eight, twenty twenty-four ay agad na binisita namin.
Kasama natin ngayon si Engineer John Axel Gonzales kasi engineer na talaga siya ngayon dahil uh, nakapasa siya sa board exam, no?
Opo.
Ah, sige, magkuha lang tayo ng parang update lang, ano? Kumusta, ah, John? Kumusta ikaw, engineer?
<chuckles> Okey naman sir, ah, bale kakabalik lang dito nung August and ngayon inaasikaso ko siya para ma-reopen ko siya this December.
Mhm, mhm.
Mm.
Bali, ah, nung huling interview natin, ah, ilang ah, buwan ah, nagsara ito, ano?
Opo.
Dahil ah, tapos na ang pamumunga.
Opo, ba pero actually plan ko po sana siya i-open nung summer kung hindi po ako magre-review, pero tatamaan po kasi yung date na magre-review ako, wala ako dito sa Aklan.
Mhm. Oo.
That's why pinospone ko siya and ngayon na lang December itutuloy.
Mhm, mhm. So bali nag-focus ka sa review ah, dahil nakuha ka ng board exam.
Opo.
So, kumusta?
<chuckles> Ah, luckily po, ah, pasado naman.
Ah, so yun, talagang ah, ano ka na, ang ah, engineer na ikaw ngayon.
Opo.
Ah, mula nung maitampok sa ah, Pobreng Vlogger at sa ibang ah, news outlet ang ah, ang patungkol sa ubasan, marami ang na-inspired ano na ano na mag ah, ubasan din.
Mm. Opo.
At ah, balita natin na pati yung mga nakapanood sa atin ay nag-invite sa iyo.
Ah, yung yung iba po, ah, madami po kasing napanood, yung iba po na nag-invite is for to make a vineyard din.
Mhm.
Actually may meron na po akong mga na nagawa ng vineyard and meron din po dito malapit, ah, an ar an orchard lang po and willing to be a partner para ma- ma-boost yung supply ng ubas kasi shortage po talaga siya dito sa Aklan.
Mhm. Mhm.
Kasi ako lang po yung parang nag-culture ng pa pamaramihan at nakapabunga po.
Mhm, mhm. So kumusta naman po yung mga ano, mga may mga nakipag-partner na sa iyo po?
Opo, ah, yung sa malapit po dito is kaka-start lang po namin magtanim and, ah, luckily next year mapabunga ko siya para Maidagdag po dito yung bunga.
Mm. Mhm. So bali parang nag-ano na ikaw, may may nag-offer ka ng serv- services, parang ganyan.
Opo, pa- parang ano po, sa kanya po lahat ng puhunan, tapos para hindi hindi po masayang ang pinuhunan niya, ako po magsusupervise, kapalit po nun is sa akin po mapupunta yung mga bunga, ah, bi- I mean bibilhin ko po sa kanila.
Mhm. Bibilhin.
Opo.
Ah, ikaw rin mismo ang bibili.
Opo.
Ah, okay. Oo, oo. Yun pala ang yun ang usapan ninyo sa mga ano.
Opo.
Parang technical support ka rin. Ikaw na yung <laughs> advisor nila.
Opo. Mm.
Oo. So ngayon naman, uh, engineer, yung etong vineyard mo na ito ay ma- balit, nabalitaan namin na magbubukas ulit ito sa public.
Opo, bale mag-open po siya for viewing ulit ngayong December eight, twenty twenty-four hanggang January eleven lang po.
Aha. Mhm.
And upon viewing po, wala po akong pinapapick na bunga and may nakalaan po na date para sa picking and to be announced po sa Facebook page ko po i-announce.
Mm. Oho, yung ah, ilalagay rin natin dito ulit yung ah, Facebook page mo.
Opo.
Ayun. So, pwede mo silang ah, i-invite, no, lahat ng mga ano, mga nakapanood sa atin.
So, yun po sa mga gusto ng kakaibang experience or ma-experience sa personal mismo kung paano ang ubas, ah, mamunga, ah, ma- makita mismo ng malapitan na nasa vine pa po. Ah, pun- punta lang po kayo dito.
Mhm.
Bale, may entrance fee lang po kami na fifty pesos. Ah, it will help po to expand this farm and to, ah, put, um, some attraction pa para mas maging <clears throat> stable po yung pag-open natin.
Mhm, mhm. Bale, yung pinakang dream mo ay maging isa ka sa mga magiging supplier sa huli ng ano, local produce na mga na ubas.
Yung goal ko po talaga, sir, is parang maging, um, agritourism po talaga siya, and since na napapabunga ko lang po per greenhouse, one, uh, or na-open ko lang po siya, uh, more or less one month. So, uh, yung solution ko po is to, to put another greenhouses para maging long term po yung, yung pag-open ko and maka, ano na po ako, maka, maka-deploy ng mga tauhan po.
Mm. Mhm. Ayun. So, ikaw ngayon ay focus na ngayon dito.
Opo.
Ah, <laughs> dahil tapos na rin yung exam mo. Okay, sige. Thank you, ah, engineer, sa ano, sa iyong ah, time na binigay sa amin. Ah, may message po kayo sa mga ah, nanonood sa inyo at uh, nagasuporta.
Ah, maraming maraming salamat po sa mga naniniwala sa akin, sumusuporta. Ah, lalong-lalo na po sa Y F C dahil sila po ang naging susi ng farm na ito. At sa inyo ding mga manonood dahil sa, dahil din sa inyo ay na-boost ang aking confidence para ma-put up ang ganitong farm. Ayun lamang po. And dayaro variety nga medyo nakapasaka kon ag sa tingin ko ay marketable do anang lasa.
Mm. So butang baon ay try and error do natabo?
Op, opo sir.
Pilang nakapilang uman ikaw?
Bali twenty eighteen na ba ako nag-start it tanom gid sir, pero sa twenty eighteen nga to kumbaga hay madya paumang nga tang tanom, kumbaga nagtanom nga ako tapos asa kat napabunga ko hay duyon imaw ay bu-, bukon tagal imaw manami something makaroyon.
Mm. Mm. Oo, siin mo habuo ro mga seedlings kara?
Bali hay kat akong unang ging alagaan sir hay ano gat imaw kat iya gata katon sa lokal may ina man abi igagi kita yang ubas.
Mm.
Al-, although madali imaw alagaan pero hay bukon imaw makaron kanami.
Mm.
So ro akon nga mga varieties nga rahay nag-origin imaw sa Ukraine and nabakal ko imaw sa importer halin sa Mindanao nga si Jeffrey Conicon.
Ah. Mm.
So that time abi kato sir hay so halin mo sa Ukraine, ah, ro ship, shipment cost, agro cost nga pagbakal it importer sa Ukraine hay masyadong expensive. That's why habakal ko mat imaw expensive man. So syempre, ah, para ma-respect ko man ng mga aron nag-import hay wa man gid ako ga gagayo sa pricing na na something makaron sir.
Mm. Mm, mm, mm. So makaron hay ano ta ah mabuo ta ro imo nga nga napatubo nga mga seedlings. So kumusta? Okay ta satisfy ka sa ana nga ano kara lasa?
Um, satisfy mata ako sir. Makaron abi hay may two varieties ako nga ging deploy iya, which is may matamis ag may ma medyo sakto lang kasi bukon man abi tanan hay ano um, or fit sa matamis.
Oo.
That, that's why hay nag-alaga ako bukon masyadong matamis pero ro, ro crunchiness na na hay pasado tatanan.
Mm.